R S one hundred two stroke. Ano nga bang issue nitong R S one hundred Yamaha two stroke na to? Ay napatambak ng one year. Isang taon mahigit napatambak. Bakit nga ba ito tinambak? Ito mga kapalapan, tinambak ito kasi itong, ah, yung kanyang oil ng Pussy Force ay nauubos. Aba, aba, aba. Saan nga ba pumupunta ang kanyang tuti? Nauubos ang langis ng tuti. Saan nga ba napupunta ang kanyang langis ng tuti? Humahalo sa makina. Yan o mga kapalapaan. Kaya ito mga kapalapaan, dumadami ang langis ng makina. Ituturo ko sa inyo kung ano yung papalitan dito sa Yamaha R S one hundred. Kaya kung bago ka pa lang, subscribe at huwag kalimutang pindutin yung bell. Tara guys, simulan na natin kung paano ayusin itong R S one hundred. Kung anong sisimulan. Unang-una mga kapalapaan, ang kinakalas dyan ay drain plug. Gagamit kayo ng seventeen millimeter socket sa ilalim. Pagmasdan nyo mga kapalapaan yung natulo sa ilalim. Yung langis oh, napaka labnaw at napakadami. Mahigit isang litro na ang laman nito, yan oh. Tuti oil na yung kanyang langis. Isa pa rin mga kapalapan, kaya napatambak itong R S nung may-ari kasi nga nagkasakit siya at na-I C U siya ng isang linggo. Buti nabuhay yung may-ari nito mga kapalapaan. Yan. Nakalipas ngayon ng isang taon, okay na siya at pinagawa na sa akin itong kanyang R S. Yan. Shoutout sa iyo kay Edwin Macaraig. Kanya po itong motor na to mga kapalapaan at nakarecover naman siya dun sa I C U. Kaya ito, nakalipas ang isang taon, okay na po yung may-ari. Yan. Tuturo ko sa inyo mga kapalapaan kung bakit dumadami yung langis ng R S one hundred. Kung mangyari ito sa motor nyo, pagbukas nyo ng oil, aba, ang daming langis. Ano yung papalitan? Kasi yung iba, may nag-message sa akin, Boss John, bakit gano'n? Napalitan ko na naman ng, ginaya ko yung video mo, pinalitan ko nitong, itong kinakalas ko sa may cable. Yung may cable na yung oil pump. Pinalitan ko na siya nung, uh, oil seal ng oil pump. Bakit gano'n? Dumadami pa rin yung langis. Hindi dito mga kapalapaan. Hindi po dito sa oil pump ang papalitan. Kaya pinapalitan po itong nasa oil pump, yung oil seal ditong dalawang oil seal, maliit at malaki, kapag tumutulo lang yung inyong oil pump. Pero kapag dumadami ang langis ng makina, dito po sa side cover ang oil seal. Yan. At meron din namang isa pa, nagtanong din, nagtanong din sa akin. Ah, Boss John, bakit ganon? Ganon pa rin po. Nadami pa rin yung langis. Pinalitan ko na naman po ng center oil seal.
Dito sa may side po na clutch. Bakit ganun pa rin dumadami po? Sala po kasi yung pinalitan nyo, sir. Kaya ito guys, panoodin nyo kung ano yung papalitan natin para malaman nyo kung ano yung dumadami ang langis ng R S one hundred. Nagkakaroon siya ng madaming langis. Pagkasalin sa Pussy Force, napupuno ang langis ng makina. Yan o mga kapalapan, ito yung pinalitan nila, yung oil seal na yan. Hindi naman po yan ang papalitan. Yung pong nagtanong sa akin, itong center. Pero po yan, nasusungkit naman po yung nasa side na yan mga kapalapan. At isa pa mga kapalapan, kapag napa-stock ang motor, lalo't isang taon or mahigit pa, kakalasin nyo na yung clutch side dun sa clutch lining. Maaari po kasing magkapit-kapit yung lining at mag-running clutch. Kaya kung kalas na rin, kalasin nyo na. Ito mga kapalapan yung ating oil pump gear. Meron siya ditong C-clip. Ah, yan o, C-clip. Yan yung ating lock. At meron siya ditong pin. Yan o mga kapalapan, o, uluwa na yung oil seal. Tingnan nyo. Hindi ko na siya susungkitin, kakamayin ko na lang o. Ayan o. Yun, kita nyo mga kapalapan, umulwa na. Kaya yung langis nung ating oil pump, yan o, kita nyo yan, daluyan ng langis, yan o. Yan, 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 yung mahaba. Diba ito, ito yung may pussy force, yan. Pupunta dito yung langis, tapos papasok sa loob at tatagos dito sa kabak. Kaya po dumadami ang langis ng makina. Sumahalo na yung tuti, pumupunta sa makina natin. Ano nga bang sukat nito mga kapalapan? ten twenty-two seven. Yun po yung ating oil seal ng oil pump sa likod. ten twenty-two seven mga kapalapan. Okay? At paano nga ba to install? Ganito lang yan. Iakma lang natin yan sa walang problema kahit magkabaligtad yung oil seal. Pero mas maganda yung ganito. Yung may spring ay dito sa labas. Yan. Ganyan lang oh, mga kapalapan. Oh. Yan. Tapos, ilagay nyo yung lumang oil seal. And then, kumuha kayo ng sakit na kakasya dyan. Yan. At tukulin nyo lang. Tingnan nyo ha. O, yan. Ganyan-ganyan lang mga kapalapan, oh, para pantay yung lubog. Okay? O, diba? Napakaluwan lang mga kapalapan, oh. Hindi masisira yung oil seal natin. Yan o. Sakit na labing siyete po yung ginamit ko. Tapos yung lumang oil seal. Yan. Okay? Yun, okay na mga kapalapan. Ngayon, pwede na natin ilagay yung pin. Yan. O, diba?
Okay. At yung C-clip. Gumamit lang ng long nose or pliers. Yun. O, di ba? At ngayon mga kapalapan, pwede natin ikabit. Pero, syempre, one year na patambak itong motor na to. Or higit pa. Kapag nangyari sa inyo yan, nakaengkwentro kayo, ito mga kapalapan, nalinis ko na yung karburador. Bago to dalhin sa akin, ginawa ko, nilinis ko muna yung karburador para madali ng paandarin. Siyempre, alam ko na magra-running clutch to kasi isang taon. Tingnan nyo mga kapalapan, oh, dikit-dikit yung clutch lining. Yan oh, kapit-kapit oh. O, di ba? Ayaw matanggal. Kasi isang taon siyang napatambak. Kaya ang gagawin nyo, ah, pag didik, ah, pagkakawang-kawangin nyo yan, paluin nyo lang siya ng screwdriver at madali lamang kumawang yan. Tignan nyo, oh. Yan oh, kapit na kapit talaga. Matindi to. Yan oh. <laughs> Ganyan lang mga kapalapan ang gagawin nyo. Napakadali lang. Kasi sayang po yung kalas natin kung hindi ko po ito gaganituin at umandar, tatalon po yan kapag umandar na mga kapalapan. Tapos kakalasin nyo yung clutch release. Hindi naman dun yung sira at dito. At okay na. Ngayon pwede na nating ilagay. Ano nga bang una dito sa clutch housing? Ito mga kapalapan ay naiba. Ang nauna dito ay pressure plate. Doon sa dulo. Tapos clutch lining. At yung rubber guide. At pressure plate, clutch lining, uh, rubber guide. Ito mga kapalapan, may nagtatanong po, sir, paano po pag nasira na tong rubber guide? Okay lang yan mga kapalapan, kahit wala po yan, okay lang yan. Okay lang po yun mga sir, kahit wala po yung rubber guide na yan. Okay mga kapalapan. Yun. Ngayon pwede nating ilagay ang clutch spring. Oops. Paalala mga kapalapan. Uh, gumagamit po ako nitong pangkalas ko pero alam ko na po yung hapit ng aking drill, yung aking impact. Alam ko na po yung tono nito kaya ingat po sa paggamit nito. Pag napabigla po kayo, maaari po maputol yan or malustrade. Kung maaari po ay mano-mano lang po yung gamitin nyo. Okay? Check nyo kung hindi running clutch oh. Ang ginawa ko, hinawakan ko yung clutch lever tapos inikot ko. Kailangan naikot yung gitna kapag pinaikot nyo yung gulong. Ngayon guys, pwede na nating ilagay itong banjo pump. At ibalik na natin yung mga bolt.
Okay? Yan. Ngayon mga kapalapan, pwede na nating paandarin itong ating ginawang R S one hundred. Tingnan natin kung running clutch. Yun. Kita nyo mga kapalapan, oh, nakakambyo na yan. Hindi siya natakbo. Okay? Ganun lang kadali mga kapalapan. Hanggang dito na lang ako. Sana ay may natutunan po kayo sa R S one hundred two stroke. Nadami po ang langis ng makina. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa YouTube channel ko at gusto niyo pong mapanood yung ating mga transmission na bagong vlog, subscribe lang po dito sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po. God bless.